Yan. Maraming nagtatanong sa atin mga lods kung malangaw ba yung itikan natin at maamoy ba yung ating itikan, no? Kayo na lang lods ang mag-judge ho. At tignan nyo na lang mabuti sa video. Ayan po, pasintabi na lang po sa mga kumakain. Ayan po, dumi ng itik yan. Wala ho kayo makikitang langaw ho riyan na palipad-lipad. Ay, palipad-lipad. <laughs> Ayan po, wala, wala. Ayan. Wala ho yan. Wala hong kalangaw-langaw yan. Ayan po. So, ito yun yung drainage natin. No, lahat ng tubig, no? Tubig sa mga poultry natin, dyan ho buwababa sa ano natin, dito sa kanal. Ayan po. Ayan, papunta ho doon sa lupa din ho namin, may bangin ho riyan at marami hong tanim na gulay. Pakita ko sa inyo, yung mga gulay ho dito, marami, talong, halo-halo na. Nagiging fertilizer na ho, lods, at hindi na rin ho nagdidilig yung ano, nagtanim ho nito. Hindi ho na siya nagdidilig, automatic na buwababa na siya. Sa mga ano na yan, sa mga gulay-gulay na yan. Meron siya mga talong, may mga tanim pa siya dun, oh, sa dulo, oh, tanim. Agad doon, lods, oh, may mga tanim siya. So, yun yung lods, nagiging ano niya, nagiging fertilizer niya. Hindi na siya nagdidilig diyan. Marami kangkong, okra, talong, kung ano-ano pa. Ayan po, no? So, ayan, oh, ganyan ang nagiging sistema natin mga lods, oh. Kung papalit tayo ng painuminan. Palit ng tubig. Ayan. Ayan yung sistema natin. Ayan po. Ayan. Mabash na naman tayo niyan, Toy. Wala ka na naman bota. Mababash tayo niyan. Ayan, ayan po. Ayan po mga lods, oh. Malinis na yung kanyang ilalim. Wala nang dumi ng itik. Malinis na. Wala na ring amoy yan. Walang amoy yan. Wala. Meron man, tolerable, hindi siya masangsang sa amoy. Saka hindi siya masakit. Unlike sa baboy, saka sa manok na sobrang ano talaga, maamoy talaga. Dito sa itik mga lods, wala, hindi ho yan maamoy po. Ayan, pasensya na kayo, walang bota eh. Pinagbobota natin. Ayaw daw magbota. Ayan. So, doon tayo sa kabila. Pakikita ko sa inyo. Ayan po. Ito naman sa kabila, ganun din. O, wala rin hong kalangaw-langaw, oh, mga idol. Oh. Wala rin. Oh. Wala. Ganun ko sa ilalim. Pasintabi na sa kumakain. Ayan. Kasi mga lods, yung minsan nagiging problem din. Eh, minsan narereklamo ng kapitbahay. Maamoy daw yung ano, yung poultry. Oo nga naman, nakakaperwisyo nga naman. No?
Kaya advice ko kapag ka ho kayo ay magtatayo ho ng itikan, o dapat malayo sa residential. Dapat to malayo-malayo. Kailangan hindi ho daanan ng tao. Kailangan hangga't maaari, bukid na bukid yung ano. Hangga't maaari wala kayong kapitbahay para walang naiinggit ho sa inyo. Kasi minsan, pag naiinggit, ano eh, hahanapan talaga ng butas eh. Kasi minsan, ganun ang mindset ng ibang mga Pilipino. Pagka nakikita nilang umaangat ka, hilahin ka nila pababa. Imbis na suportahan ka nila, hanapan ka pa nila ng butas. Yan, para lang masira ka sa tao. Ganun naman eh. Di na lang suportahan ng kapwa Pilipino. So, ayun lang mga lods, no? Yung ating video. Ito din pala, isang ano, kulungan pa natin. Ayun, oh, ganun din. Ayan po. Ganun din ang setup. Kaso wala pang laman yan. Ayan. So, ayan, may sarili na din siyang drainage papunta ron. So, pinagastusan ho ni tatay ko ito mga lods. Ayan. So, yun lang mga lods. Maraming salamat po. At